Alright, alright mga boss. Good morning, good morning. Okay, okay. After po nating mag-jogging, eh ano, pupunta po tayo ngayon ng Batha. Kakain na naman po tayo ng lugaw at bibili tayo ng pang-ulam natin ngayon tanghali. Oh, shout out, shout out. <laughs> Ah, how are you? Woo! <laughs> Di ba? May mga ano pa, may mga ewan. <laughs> Alright, alright. Okay yun ah. Okay, at yun nga mga boss. Nandito po tayo sa park, dito lang sa tabi ng aming accommodation. May court po rito. At marami nga po tayong kababayan every weekend, Friday, Saturday na naglalaro ng basketball po dito. Alright. At tayo po ngayon ay pupunta na ng Batha para makakain po tayo ng lugaw. Mga boss, doon tayo magbe-breakfast. Okay, okay, mga boss. Whew. Tayo po ay pupunta ng Batha para kumain po tayo ng lugaw. Alright. Magandang kumain ng lugaw ngayon, Friday. Dahil nandun yung ating mga kababayan na nagbebenta ng lugaw. Parang lugaw sa kanto, di ba? Sarap. Tapos may ano, may Shanghai. Okay, alright. Oh. Alright tayo.
Alright mga boss, at nandito na po tayo sa Batha. Dito po tayo sa may basement ng Bellagio nagpark. Maaga pa kaya medyo maluwag pa. Time check, eight thirty in the morning. Pero pagpatak ng ten o'clock niyan, nako, mapupuno na po yan. Pahirapan na po magparking. Lalo na sa labas, punuan po ngayon. Alright. Na. Tayo po ngayon ay pupunta na sa taas. Labas pala, I mean, doon sa labas yung kainan ng lugaw. Okay, alright. Ayan po ang senaryo ngayon. Friday po ngayon. Yan, may mga sale palang bike. Ito pala nabili ni ano, ni kaibigan nating R B. Shout out sa'yo paring R B. Ito yung nabili mo, yung may mga three fifty-nine, four seventy-nine, three fifty-nine, three fifty-nine na, tal-, na dating tig seven hundred plus. Ang laki ng binaba. Maganda rin pala. Patingin mo, magaan ba?
Mabigat nga lang bakal eh. Pero ayos naman siya, no? Oh. seven ninety-nine naging three fifty-nine. Ito four ninety-nine naging four seventy-nine. Ano siya? Meron siyang spring dito, oh. May shock. Diba? Ang gaganda ng bike. Yo. Maaga-aga pa po, kaya konti pa po yung ating mga kabayan ditong nagpupuntahan. Maya-maya, eh, nako, punuan na yan. Dito may mga pumipila pa rin, no? Pauri. Nako, yan ang mahirap dyan pag ano, saan ba yung lugawan? Marami rin gintuan, Damas, Damas Gold. Diba? Maraming gintuan. Dito na yung lugawan, mga boss. Alright, mga boss, at ito na po yung sinasabi kong lugawan. Lugawan dito sa Batha. Di ba? Lugawan sa kanto. <laughs> Mga kabayan po nating masisipag dyan, yung nagtitinda. Shout out sa ating mga kababayan Pilipinong nagtitinda. Ayan, no, di ba? Pag ganitong maaga, punuan ang lugaw. Madami, madami. Ayan. Goto, goto. Puro kabayan natin. O, sige. Saan ba yung kinakainan? O, sige. Sige, dito na ako. Oh, dito, dito na po i-order natin. Lugaw.
Sige, bigyan mo ako ng lumpia.
Lugaw. Arroz caldo pala. Lugaw ka ng lugaw.
Isa lang.
Arroz caldo.
Ah, dalawa, dalawa.
Itlog lang pala siya. Saka may kasamang manok. Ayan, no. Sa halagang seven riyals, di ba? May Shanghai din. Lalagyan natin ng bawang. Wow. At lalagyan din natin ng chili oil. Ayan, no. Wow. Ayan, no. Chili oil, oh. Mm. At lalagyan natin ng pahingi ate, ah.
Tapos ka na dyan.
Tapos natin. Oh, sa'yo naman. Lalagyan natin ng at lalagyan naman natin ng spring onion. Ayun, oh. Wow, sarap. At kalamansi. Ang paminta pala konti. Ayan, oh, paminta. Paminta nila ayaw mag...
Kuya, pakiabot nga nung...
Ayun, paminta. Mmm, sarap. Ayun, oh. Halo-halo.
Kain na, kuya.
Mm. Kain po.
Pero hindi ako naglilibre kasi, di ba, usually pagkain nila puro Arabic food.
Oh,
Pero ayoko nung nag, bumibili ako ng pagkain ko, ako nagluluto.
tama.
Kawawa naman to, wala akong bariya, oh.
Oh, wala rin ang barya, eh.
Hmm. Yeah.
Yan, nakabigay na ako eh.
Nasaan yung ano? Dalawa.
Dito ka na sa tabi ni ate. Sabayan natin.
Mm.
Oo, dito ka.
Saan, kuya?
Come, come.
Na
Oh, kuya, hindi ka ba nabibigatan dyan?
Kuya, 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 pag, pag, pagpunta ka ng Pilipinas, huwag mo suot yan
swerte siya. Swerte.
Oo, delikado.
ha. Kasi baka mawalan ka ng leeg.
Wala leg. Dito, hanggang dito lang.
Ayan si kuya, oh. Grabe naman. Kuya, hindi ka ba nabibigatan
Ah, mayroon na, wala pa na
Ito palang
dyan?
isa.
vlogger yun dito kabila.
Ay, ito pala yung vlogger.
Hindi ka ba nabibigatan?
Akala ko.
Magaan lang, magaan lang, boss.
Ah, magaan lang. Pero sabi ni ate, wag mo daw susuotin sa Pilipinas yan, ha? Naku.
Suotin lang.
Baka mawalan ka ng leeg.
Delikado.
Suotin lang yan sa pangokasyon.
Ah, pang-okasyon lang. Hindi, ano yan eh, investment yan kuya, di ba?
Pang Saudi lang to.
Oh, kumbaga, hindi naman sa pinagyayabang.
Oo.
Hindi ano.
Investment po yan, mga kabayan.
Invest lang yan, investment sa pera.
Oh, sa oras ng kagipitan, pwedeng dalhin yan sa
eighteen years na ba naman, eighteen years na ba naman dito yan?
Okay lang dito kasi Saudi naman to eh.
Cebuana. Kaya kay M. Lhuillier.
Pagkain nga kuya ng ano dito.
Pagdating ng Pinas, sa nasa nakatago ito sa ano, mga magandang
Sa baul. <laughs> Sa oras ng kagipitan, oh, di
pagipitan.
Pwedeng gawin pera.
meron tayong mahuhugot.
Hindi, hindi mabigat.
Yun yun.
Ako din, na, nasa, nasa alas din yung mga pera kong iba kasi
Saka hindi natin kayang bilhin sa atin to.
Maganda investment yan, kuya.
pag walang pera, di sanla.
Sa iPhone, kailangan wise ka.
Maganda yun.
iPhone bukas, mura na.
Hmm. Tama ka.
Pwedeng gawin pera sa Pilipinas.
Binili mo ng...
iPhone eh, wala din, di ba?
Wala. Bumili ka ng bagong iPhone ngayon, nagkakalaga ng fifty thousand.
Ay! Naku, wag.
Bukas, twenty mil na.
Oh, hindi katulad ng ginto, habang tumatagal, tumataas ang value.
Kailangan wise tayo, boss.
Maganda.
Kung nasa abroad tayo, kaya wise, wise tayo.
Oh, di ba?
Maganda investment ng ginto kaysa sa mga cellphone.
Yan si kuya.
Eh,
Tagal na rin dito sa ate, ate, no? Tagal ka na rin dito.
hindi. Eight years lang ako dito.
Matagal na. eight years na pala eh.
Hmm, hindi pa ako nakauwi. May anak na nga yung anak kong isa.
Oo.
Ano yun? eight years, di ka pa umuwi?
Tibay mo, hindi ka umuwi, wala, no?
Sa loob ng eight years?
Hindi.
Grabe naman.
Pag alis ko doon, yung anak ko, ano, uh, uh, grade twelve.
Ilan?
Mabuti si Mister, uh, hindi,
Oh, ngayon.
Tapos, nak, nak,
Ngayon, dalaga na ngayon.
hindi na
naka, nak, naka, ngayon, yun, mag-graduate na siya ng ano, ng,
Ayan si ate. eight years na daw dito sa Saudi Arabia. Hindi pa umuwi.
yes, hindi pa.
Grabe no.
Yaman na si, ano,
Tapos yung anak nyo, nag-asawa na ng anak na, hindi nyo pa nakikita yung apo nyo.
Yes, may apo na ako isa.
O, kalain mo yan. O, <laughs>
Masarap kasi sa Saudi. <laughs>
Jolastik, sir.
Mga,
Jolastik.
sarap ang buhay namin dito.
Baka naman may jowa ka dito, te, kaya ayaw mo umuwi.
Eh, si Mampa, maganda na yan.
Jolastik, sir.
hindi ah, kayo naman.
J O L Padaan po tayo dito sa mga ano, bentahan ng mga ano, mga sombrero mga boss, at napakadami nga po, oh, di ba? Ayun, picture mga kabayan. Di ba? Marami pa po ditong mga design. Ayan, meron din tambay cup ni Pio Balbuena. Ayan, oh. Napakadaming sombrero, mga nahihilig sa mga sombrero. Ayan.
Tol, baka bawasan nyo kagad yan, ha? Yung unang ganong bawasan niya para makakabante naman.
Ito, Bulls. Okay mga boss. At ito nga yung senaryo dito sa Batha kapag Friday. Dagsaan ng ating mga kabayan. May mga jersey-jersey din dito, eh, no? Bulls. May mga jersey din. Ayan. May mga jersey din dito mga boss. Ayan. Alright, alright. Iba na talaga ngayon ng Riyadh. Dahil uh, talagang ah, may mga ano rin, may mga kakanin din pala, oh. Mga panindang Pinoy, may siomai, spaghetti at kung ano-ano pa. Mga panindang Pinoy, may mani at tinapa.
Pansit, spaghetti, palabok,
O, di ba? Sampu-sampu lang. Mga pagkaing Pinoy. Alright. Hanggang dito, madiskarte talaga ang ating mga kababayan. Basta't marangal. Ayos. Shout out, shout out. Okay, okay, alright. Ayan, dami. May mga balot, penoy. May mga taho. Mga gulay-gulay. At dito sa banda rito, maraming nagtitinda ng gulay. Friday po ngayon, kaya madami pong tao. Pero mas madami pong tao nung nakaraang Friday dahil tumapat po ng katapusan at sahod po. Kaya mas madami po nakaraan. Eh, ngayon nangangalahati na naman po yung buwan. Siyempre, yung iba nating kababayan, katulad ko, eh, wala nang pera, napadala na po sa ating mga pamilya, di ba? Kumbaga, yung iba dito nagpupunta na lang para mamili na lang uli ng kanilang mga konsumo pang isang linggo. Alright, mga boss. At may bibilin po ako dun sa may Sads. Yung, mm, ano ba yung bibilin ko? Mutang ko na. Ayan, mga gulay-gulay.
Dalawa kinse, dalawa kinse, dalawa kinse.